Magandang hapon sa inyo mga idol. At ngayong hapon na to eh hindi puro kalapati muna. Yan. Bali, ang gagawin natin ngayon mga idol, magbibigay tayo ng pagkain sa mga bata. Yung tawag dito sa amin ay tubo. Yun. Yung kinaagat, tinatanggal muna yung balat
What? What the fuck?
bago makain. Ayun, sisipsipin lang. Matamis kasi yun mga idol. Yan.
Nice.
At bago natin simulan yung video to, intro muna tayo mga idol. Let's go! Ito, dito tayo ngayon. Mga idol, magbibigay tayo ng tubo sa mga bata. Hindi kalapate. Ayun yung mga bata oh. Ang dami oh. Ito yung mga kalapate natin oh. Yun.
Tayo doon nila po, tubo. Nagbibideo ka pa daw.
Ayun oh.
Nandito din to?
Ako kalbo, ako kalbo, kalbo, ako kalbo.
Well, we're waiting.
Sir, sir, ang popogi niyo, sir.
Oo.
Ah! Puro man kayo.
Pila. Pila, Ken.
Tanga-tanga, di pa nakabukas.
Yeah, pila. Nakabukas na. Nakabukas na yun, no? Nakabukas na. Uy, uy, ako lang. Ba't ako nakulat?
Uy, ako.
Dito ko.
Huli na tayo.
Yan, dito ka. Yan. Pila. Akin malaki.
Pila, pila, pila.
Wag doon.
Dito na kayo. Halos.
Huwag kayo doon ah. Para lahat kayo meron.
Kayo! Ay, malikod naman.
Uy, dito kayo sa likod.
Doon pa ron.
Uy, uy. Uy, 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 uy.
Uy, dito ko ibo. Urong pa daw!
Diyan kayo. Diyan kayo.
Uy, ano dito?
Hawak.
11. Uy, huli ako.
Aabot kaya ng ano yan?
Ayun. Abot yan.
Hindi yata. O, ito lang.
Hindi, pantay-pantayin. Yan, huli na ako niya.
O.
Huli ako.
Paldo. Paldo to po. Paldo.
Ilan pa? Ayan guys, tuwang-tuwa agad sila.
Ito akin na.
Oh.
Ako muna.
Sabi ko kay Piong, malaki aking Piong ha.
Paldo.
Tat, isang tagaan.
Uwi ko na.
Paldo, paldo.
Ako na, huli ka na, huli na ako.
Salamat, kuya.
Akin na lang yan.
Wag, pati mga batang wala pa.
Na meron. Kita nga akin ah.
Kuya, oh, may kuya pa.
Ha? Wala pa, meron pang wala eh.
Ay, Kuya Clyde.
Wag. Alay kuya mo.
Ay, tulog kasi kapatid ko eh. Pwede kasi rin.
Oh. Singin mo ah.
Ano na, dala ko na lang. Papuntahin ko.
Oo.
Eh. Ito, ito. Ito ang bata-bata ko. Ba't mo?
Oh.
Bilisan mo.
Pakilala ka muna doon. Dali.
Kanina.
Halika muna rito. Halika, dali. Ako kamo si Romnick para uto. Oo, oh, na.
Si Omni.
Halika kasi rito, lumapit ka sa akin.
Bilisan mo. Kami nga ano. Ano nga lang.
Halika na.
Binigyan kami oh, ganito.
Nahiya yung bata, guys. Halika, yung batang tigasin dito, ito. Si Omnic. Oh, halika na ito. Kaway ka muna ron sa video, ayun oh. Kaway ka muna ron. Dali, halika. Oh, dito ka sa gitna para makita ka. Dali oh. Oh. Ito na oh. Oh, sa'yo pa yung malaki oh. Dali.
Kain mo na. Kalaki na laki rin sa'yo.
Oh, next. Oh.
Nakalaki eh.
Oh, ayaw yun sa picture.
Ito ba?
Pengi daw. Sa ganito.
Doon sa taniman namin sa taas.
No?
Oh. Bilis!
Sabi, sa may ano po, camera.
Mo, pakilala ka muna ron. Dali. Lapit ka ron, magpakilala ka. Anong pangalan mo doon? Sabi mo, anong pangalan mo?
Gentile Escobia and Luzano.
Di, umupo ka. Oh, anong pangalan mo?
Gentile Escobia and Luzano.
Ah! <laughs> Kompleto pa mga idol. <laughs> Oh. Hawak. Oh.
Hindi ka na tumakbo.
Ano, wala na. Bilis nyo, oh, hawak.
Aray ko, wala na. Aray ko.
Kamay. Hawak. Oh, meron pa. Wala na. Oh, dalawin natin to. Baka may mga ano dyan eh. Ibigay mo. Oh. Ayos na. Okay na mga idol. Lahat naman sila nagkaroon. Hati-hati natin. Okay, salamat mga idol.